Sa Planning, Monitoring and Evaluation Division. So doon po ako division galing, kasama ko po si Miss Myla at saka po yung other po namin kasama sa grupo po ngayong araw. So ano po ba ang connection ng C S O accreditation sa A M I A? Di ba po may binababa ng mga projects and programs ang ating pong Department of Agriculture. So kapag sinabi po, ito po kasi sana ipe-play ko, kaso po ang ating audio ay may problema. So dediretso ko na po sa ating PowerPoint presentation. Kita naman po yung mga may antipara sa likod po, kita po. Okay po. So, ang ating pong C S O accreditation, siya po ay mandatory na. So, before po ng two thousand twenty-two na, uh, guidelines po na ginagamit natin, ito pong Administrative Circular number three series of two thousand twenty-two. So, prior to that, mayroon na din pong, um, ginagamit po na ay, um, para lang po magbigay ng, uh, notice po para sa ating lahat, nandito po ang ating CARES, ang ating pong Chief ng Cavite Agricultural Research and Experimental Station, si Doc Dario po, nasa ating pong likuran. Good morning po sa inyo, Doc Dario.
Good morning, Sir Dario.
Thank you po sa pagpapaunlak po.
Ay, nandiyan na si Sir Dario.
So, um, to continue po, two thousand seventeen pa lang po, meron na pong C S O accreditation. Pero ang nangyari po kasi, parang hindi siya na-notice or hindi medyo na naisama sa pag-identify ng beneficiary. So medyo may konting problema po ngayon sa D A kasi po dapat talaga kapag ka may programs and projects na ibinababa, C S O accredited po muna ang ating pong mga samahan. So ito pong Administrative Circular number three, series of two thousand twenty-two. Ito po yung pinaka-updated po na guidelines, and then may binaba po ulit na another na guidelines po, pero yun po ay pag-uusapan pa sa, ah, Department of Agriculture po sa region. Ah, pag-uusapan po ng taga-national na sa D A po, and then sa regional po ng mga secretariat and committee. So ito po yung ating guidelines. Kung gusto niyo pong basahin at kayo po ay mag, ah, mauwi ito sa pagbabasa po, iyan po ay posted sa, um, D A Calabarzon website po. So ito pong nasa harapan nyo, pasensya po at maliit po ang mga, ah, letra po niyan. Pero yan naman po kasi ay, ah, special order po na ginagamit po ngayon. So ano po ba nakalagay sa special order? Sila lang naman po yung mga nagpa-process po ng ating accreditation. So ang committee po natin, ang ating pong chairperson, kung kilala niyo po, si Engineer Risa Grueso po. So siya Po yung H B C T P uh, focal person, and siya din po ang ating tumatayong R T G for operations and extension po. No?